Hello! Magkano ang kinikita ng angkas? Naka twelve trips tayo kahapon. Yesterday ito, twelve, twelve trips. Nakalagay yesterday twelve. Ang kwinenta ko lang dito ay yung twelve trips. Bumiyahe tayo kahapon ng six P M to, uh, twelve P M, six hours. Sunday kahapon. Ang total natin ay, ang kinita natin dito, ang gross natin ay one thousand four hundred eighty-three. Yan ang gross. I-minus natin yung commission ni Grab, ay ni Angkas, twenty percent. Bali, ang commission niya ay two hundred ninety-six. Ang total nun ay one thousand one hundred eighty-seven. Yung gas natin, one hundred fifty estimate natin. Bali, ang income natin ay one thousand thirty-seven. Yun. Ang, ang gas pala natin, uh, nag-average siya ng forty to forty-five kilometer per liter. Bali, parang average siya ng piso lang. Piso per kilometer lang. Yun. Ang tipid, no? Bumili ang drinks natin, bumili tayo ng drinks, one fifteen pesos. Nauhaw tayo. Sa bahay na ako kumain. Magdala na lang din kayo ng ano, ng tinapay para tipid. quinse. Iba pa yung tip nito, may mga tip pa dito sa one hundred ninety. Binigay niya dalawang daan. Wag na daw suklian. Itong one, itong eighty-one, binigyan ako ng four. May iba yung kinukuha nila yung sukli. Yan, mga yan. November ten lang natin ko-computein. May malinis tayong one thousand thirty-seven. Magtabi po kayo dyan ng pang-maintenance sandaan araw-araw. Dahil napuputput din ang gulong niyan. Um, pero mababa lang ang maintenance. Yun. Puputput ang gulong, na puputput din yung preno, nasisira rin yung preno niyan, yung battery, uh, change oil, bili kayo ng langis, pa change oil. Kano ang change oil? two hundred. May matatabi pa rin kayo, may ipon pa rin kayo doon sa araw-araw na one hundred a day.
Mababa lang ang maintenance niyan. Sasakyan, nagtatabi ako ng isang daan. Pero hindi pa naman sirain yan, bago pa yung sasakyan eh. Nasa two thousand two hundred pa lang ang takbo niyan. Yung kilometer na tinakbo niyan. two thousand two hundred twenty-seven, mga ganun. Yung tinakbo. Ayan. November ten. Yan lahat, yan. November ten. Kinuwenta ko lahat yan. Ulit, balik tayo ulit sa computation. one thousand four hundred eighty-three ang gross natin dyan sa twelve trips. I-minus natin yung commission, twenty percent commission ni Angkas, two hundred ninety-six ang commission niya. Bali, ang total ay one thousand one hundred eighty-seven na lang. Ang gas, one fifty. May, uh, one fifty. Bali, one thousand one hundred eighty-seven minus one fifty equals one thousand thirty-seven sa six hours na biyahe. Sunday. Pero talagang minsan hindi araw-araw Pasko. Yan. Hindi talaga kaya pang higitan yan yung mga ganyan. one thousand thirty-seven. Malalaki yung mga nakukuha nyo pamasahe. Dire-diretso ang biyahe. Hindi lang one thousand thirty-seven ang uh, maano nyo, ang makikitain nyo. six hours lang yan. Ano pa pag twelve hours? twelve hours, tapos ano pa? eighteen hours. Kung naka eighteen hours kayo, gano'n ang kikitain nyo? Banat ng banat, dire-diretso. three thousand mahigit. Ito sa six hours lang, one thousand thirty-seven na. Ang laki ng kinikita. Less maintenance pa, ang baba lang ng maintenance. Sa mga nag-grab, ako galing ako sa Grab, mag-angkas kayo. Pero risky lang talaga. Ingat-ingat lang kayo. Nakakatakot lang din. Ang kalaban dyan yung ulan. Ulan. Takot kami dyan, basa. Mabasa kami dyan. Madulas ang kalsada, yan, nakakatakot. Pero malaki naman ang kita. Medyo delikado nga lang dahil sa mga aksidente. Kahit doble ingat mo kung yung sa likod mo babangga sa'yo, mga, ayun ang nakakatakot. Nakakatakot. Dasal-dasal lang talaga. Manalig lang tayo. Huwag kayong didikit sa truck. Huwag kayong singit ng singit sa truck. Yan ang nakakatakot dyan. Truck. Yan.
Sa mga nagga-grab dyan, sige, pagpatuloy nyo lang yan. Yung maintenance lang talagang isipin nyo dyan. Saka yung L T F R B, ang daming, daming, ano, daming proseso dyan sa L T F R B. twenty percent din ang commission yan ni Grab. May malaki din ang kita ngayon. Magde-December na. November, December, sigurado kita dyan. Kahit sa gabi, ang daming pasahero. Puro six-seater nga sa akin dati. Nag-gross ako dyan dati ng mga isang linggo, twenty-three thousand. Yun, medyo tamad-tamad pa yun. Mga ilang oras lang biyahe ko doon. Sige. Okay. Thank you.